So yun, nakakita tayo ng gagamba dito sa may African Talisay sa tabi ng table. So ayan po yung gagamba. Good size na rin tong gagamba na to. Medyo malaki na rin po siya. Kulay white po. Ayan. Sana hindi madaanan yung bahay niya dito sa may daan kasi dito sa may daan po siya. Ayan. Ayan. Gandang tingnan, no? Napakaangas. Ayan, napakaangas mga tol. Hanap tayo ng iba. Yan, nakahanap tayo ulit ng gagamba dito sa may kamuting kahoy. Ayan, oh. May kinakain na po siya, oh. Medyo malaki na rin to, oh. Grabe, ang taas ng kalamay niya. Ayan, oh. Dito lang yan sa gilid din ng ano, sa may upuan dito sa farm. So, ayan, dalawa na po yung nakita natin mga idol. Ayan, oh, sobrang laki na rin yan, oh. Nakain pa, sobrang ingay ng palaka.
Isog.
So meron din po dito, medyo maliit din po siya. Ayan, oh. Maliit pa po siya guys. So ang dami mga gagamba dito. Ayan, oh. Kung yung binibenta to, magkano na kaya to guys? Ayan, oh. Sobrang laki. Ayan, oh. Good size na rin yan mga tol. Ayan, dito lang po yan sa gilid. So yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga gagamba namin dito sa farm. Sana hindi pa siya mawala dyan bukas guys. Sheesh. So yun mga tol, nakaharap pa rin tayo. Nakahanap pa rin tayo ng isa dito. So magtabi, magkatabi lang po sila. Ayan, oh. Good size, good size din po ito mga tol. Ayan, oh. Kulay orange. Hindi ko alam kung anong klaseng gagamba yan. So kanina, nakahanap tayo kanina, dalawa. So ngayon nadagdagan isa. So maganda yan pang ano, ang laban ah. Dito lang yan sa ano, kanina po doon po yung isa kanina. Hanap pa tayo. Ayan, oh. Nakikita niyo po. Ayan, oh. Sobrang laki.
Kasi kalamay.
Yung kalamay niya. So dito baka makahanap pa tayo.
Dito nakahanap tayo, medyo maliit po siya. Ayan oh. Medyo maliit. Maliit pa yan. Baka wala na. Wala na guys, wala nang ano dito, puno. Ayan, dito lang po yan sa gilid ng palayan. Ayan oh. Gumagawa pa ng bahay niya oh. Ayan oh. Grabe yung pamamaraan nila sa paggawa ng bahay at saka pag kuha nila ng pagkain. Kasi pag may dumikit dyan sa ano, sa bahay nila, diretso ano talaga, agad-agad talaga nilang kakainin. Try natin guys. Try natin lagyan ng ano yung bahay niya, kung ano ano yung uh, gagawin nila. O sa dong. Hanap tayo ng ano, tayo dito. Ito. Itong dahon. Walang ano. Ayan o. Pupunta sa gitna. Ayan, hindi siya, hindi pumapatol. Ayan, sobrang liit pa kasi. Iwanan natin yan. Ah, ayan oh, nilapitan na niya oh. Ayan guys. Nilapitan na niya yung dahon oh. Oh, akala niya pagkain na. It's a prank. Akala mo ah, pagkain na ah. Dito kasi sa kilid ng palayan, ang dami kasing ano, lumilipad na ano, ang tawag doon. So, pag dumikit sa kanilang bahay, ayan, tignan niyo yung anong ginagawa. Ayan, hinuhulog niyo po guys, tapos i-repair niya yan. Ayan oh. Huhulugin niya yung dahon tapos i-repair niya. Tignan niyo. Oh, pinuputol niya yung sapot niya. Tapos ihuhulog niya yan guys. Kung hindi ako nagkakamali, ihuhulog niya po. Ayan oh. Grabe. Ayan. Ihuhulog niya yan. Kung hindi ako nagkakamali guys. Ayan oh, malapit na oh. Malapit niya mahulog oh, ang dahon.
Konti na lang. Hulog na yan. So, yan po yung ginagawa nila. Pag hindi po pagkain yung nakasabit sa sapot nila, nilalaglag po nila yung dahon. Ayan oh. Grabe no. Ang liliit pa niyan, pero grabe ang utak. Mautak talaga itong mga gagamba guys. Ayan oh. Oh, ayan. Malapit na. Ayan, naka ano pa siya. Diba? So, gagawin niya ulit yung bahay niya kasi putol na yung iba. Grabe yung utak. Ang liliit ng gagamba, ang lalaki ng utak. Ayan oh. So, i-repair niya yung butas na yan guys. Diba? Ayan yung dahon oh. Nakasabit. Hey!